Hello guys, sa today's video, nagtatali ako kay tita. At nandito lang kami na sa bahay. Wala si kuya kasi nag-practice siya. Tapos kami lang nandito. At nagtitalian, dinataliin ko si tita. At diba? Hilig kasi ako, vlogger kami, diba te? Ano, kay, ano? <laughs> Ano?
Vlogger pala tayo.
Oo.
Ay.
Kay, pang, hindi, kunti na lang yung gawain ko na lang. Kunti na lang.
Kunti lang yung buhok ko.
Oo. Pagupit, te. Pangagan dito, te. Huwag mo pagupit. Hanggang dito. Dito may pagupit din, ha? Mas maganda yung hair mo. Kaya kunti lang ano ko, taliin ko. Pagdating ng lechon ay magkain na kami, di ba, te?
Huwag natin antayin yung bisita.
Pagdating ng bisita?
Huwag nating antayin.
Okay, wag na. Di daw namin antayin yung bisita. Ates! Mamayang hapon, may dadating. <laughs> Pero gabi pwede kunin. Birthday ni Kuya, guys. Punta kayo, ha. Punta kayo.
Pag nagpunta yan sila lahat, kulang yung handa mo.
<laughs> Ang sayang gusto nyo, edi sayo kayo pumunta. Ayaw nyo, ayaw nyo. Or gabi, gabi. <laughs> Uy! <laughs> Guys, kaduwa ha. Ano, yan guys. Uy! <laughs>
Ayusin mo yan. Hindi man yan magkulot.
Ay. Eto guys. Tinatalian ko na si tita ko. Malamang di ko to tita. Eh, di ko to kilala. Kidnapper to, eh, joke lang. Oh, dahil cute dito, oh. Pati dito. Pero dito malaki, dito maliit.
Okay lang yan.
Uy, di ko kita. Guys.
Malapit na matapos yung vlog.
Ay! Diba, ano natin? Napakadiba?
Isa lang. Ay, sige, duha.
Bye-bye! Bye-bye.